Muling pinaalala ng D O H ang early detection ng sakit na malaria dahil sa tumataas na bilang ng mga kasong ito. Kasabay ito ng pagdeklara sa Nobyembre bilang Malaria Awareness Month. Si Mark Fetalco sa detalye. Rise and Shine, Mark.
Nakapagtala ang Department of Health ng mahigit four thousand seven hundred cases ng malaria mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon. Mas mataas yan kumpara sa naitalang mahigit three thousand three hundred cases sa kaparehong panahon noong twenty twenty-two. Kabilang sa mga probinsyang patuloy na nakakapagtala ng malaria ang Occidental Mindoro, Sultan Kudarat at Palawan. Ayon kay Jobert Bernal, Technical Supervisor ng Reference Laboratories for Malaria and Other Parasites, isa nakamamatay na sakit ang malaria na mula sa kagat ng lamok. Kabilang sa mga sintomas nito ang lagnat, panginginig, pagpapawis, pananakit ng ulo at katawan, at pagsusuka. Iginiit din ng eksperto ang kahalagahan ng maagang pagpapatingin at pagpapatest ng dugo para sa malaria.
So bakit po kinakailangan na ang isang tao na uh, sa palagay niya siya ay may malaria ay kailangan po na magpatingin at magpatest ng kanyang dugo? Uh, importante po ito para po uh, mabigyan agad ng lunas o magamot uh, ang isang tao at uh, ma-prevent or hindi na po uh, kumalat pa ang sakit sa komunidad.
Para tugunan ang tumataas na kaso ng malaria, idineklara ng D O H ang Nobyembre bilang Malaria Awareness Month. Bukod sa maagang diagnosis at agarang treatment, binigyang halaga rin ng D O H ang pagpapanatili ng malinis na kapaligiran.
Ang Kagawaran ng Kalusugan sa tulong din po no, ng Global Fund at ng Pilipinas Shell Foundation Incorporated ay naglalaan ng mga long-lasting insecticidal nets sa ating mga uh, endemic provinces po. No. Ang lamok po ng Anopheles po no, na nagdudulot ng malaria ay night biters. So kaya po uh, kailangan bantayan, I mean, kailangan maiwasan din po no, yung, pag, yung paglapit, pagdapo at pagkagat ng lamok habang tayo ay natutulog.
Sa ngayon, nasa mahigit anim na pong mga probinsya sa bansa ang idineklarang malaria-free. Target ng D O H na mapataas pa ang bilang bago matapos ang taon. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.